Rani, para po sabihin sa ating mga kasama na tayo po ay merong isang salita na magbibigay po ng suporta at bigyan po ng higit na dasal para po sa kapayapaan ng ating inang bayan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. At nawa po ay patuloy po tayong sama-sama sa iisang layunin. Kaya po kinakailangan natin bigyan po ng sapat na tugon para po sa iisang layunin. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Okay. Kaya po doon sa lahat ng kasama natin, nais lang po na ipabatid sa inyo na tayo po'y gumilid para hindi po tayo makaantala sa biyahe. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa pakikiisa sa amin. Yan po ang hangarin namin ngayon. Okay. Panawagan po kay Attorney Panelo. Attorney, kailangan ka namin dito. Panawagan po kay Attorney Panelo. Attorney, maaari po ba kayo pumunta rito sa amin? Sa isang mensahe po na po pwede pong tumulong para malinawan po yung ating mga kababayan sa katiyakan po na ibinibigay nating suporta sa ating Vice President ng ating lipunan. Inaantay po namin kayo dito, Attorney. Okay, samahan niyo po kami dito para po sa ating pinaglalaban kung papaano po lalong higit na maging matahimik ang ating bansa. Dahil po ang diwa ng pagkakaisa, hindi po kinakailangan magbangayan. Kaya pwede po natin gawin ang mga bagay na po pwede makatulong. Huwag po tayong maging marahas, lalong higit po sa ating Vice President. Dahil siya po ay gumaganap lang sa kanyang tungkulin para po paglingkuran ang ating inang bayan. Kaya yan po ay kasama natin si Tatay Rani sa kanyang layunin para ipaglaban kung ano po ang para sa ating inang bayan. Iisa po ang ating layunin, magkaisa, para po ipatupad kung ano po ang kailangan nating gawin na magkaroon ng kapayapaan para maging masagana ang ating bansa. Walang gagawa nito kung hindi tayo-tayo din. Kaya dapat po ang mga namumuno, sila po ang magpatupad ng kapayapaan para po tayo maging panatag ating kalooban, lalong higit po sa panahon ngayon. Okay, panawagan po kay Attorney Panelo. Attorney, kay Attorney Panelo, dito po muna kayo. Attorney, Attorney Panelo, Attorney, Attorney, nandito po si Tatay Rani. Okay, nandito po si Tatay Rani. Ayan po, ang pinakamahusay na abogado na nagiging dahilan kung bakit po ang Duterte ay patuloy po na naglilingkod sa ating bayan. Magandang gabi po sa inyo, Attorney. Kasama ko po si Tatay Rani Ludiviga po. Okay, ako po si Dogbong, nandito po. Okay, kasama niyo po ako nung kayo tumatakbong senator. Okay, ito po, ano pong mensahe niyo sa ating mga kababayan na nandito po ngayon, Attorney?
Kailangan iparamdam natin sa may kapangyarihan na hindi tayo bulag, hindi tayo bingi. Nakikita natin ang lahat na pagsasamantala, ang lahat ng paglabag sa katarungang pantao. Lalong-lalo na ginagawa nila kay Presidente Duterte, kay Vice Presidente Duterte, at kay Attorney Laika Lopez. Alam niyo ang gagawin natin ngayon? Tama-tama, nakasuot kayo ng itim bilang simbolo na tayo ngayon ay nasa kadiliman ng kasaysayan. Pero kailangan meron din tayong pula. Lagyan nyo ng pula. Pula, red, para simbolo naman na hindi tayo tatahimik at tayo'y lalaban. Lagyan din natin ng green kasi yun ang kulay ni Inday Sara. Kaya red, red and green. Eh may nagtanong sa akin, paano yung yellow saka pink? Isasama natin. Paano natin isama? Bumili kayo ng tsinelas na yellow, bumili kayo ng tsinelas na pink para inaapakan natin. Kasama pag naglalakad tayo, aapakan natin sila. Ayun. O sige. Galing ko kay Attorney Laika dahil personal kong kaibigan yon. Ang kanyang tatay ay brad ko sa Sigma Rho sa UP, pati yung uncle niya. Bata pa yan eh, talagang kilala ko na yan. At si, of course, si VP Sara, ako rin ang abogado niya, pang mayor siya. Eh, tulog ko si Inday. Kasi 48 wala tulog eh. Nag-hi lang, <laughs> sabi ko lang, hi Inday ng buhay ko. Tapos, ay, tulog na siya. Si Laika naman, hanggang ngayon takot na takot sa ginawa sa kanya. Oh, pero mukhang okay naman yung mga doktor doon, aalagaan siya. So, dito lang kayo at marami pang darating.
Maraming salamat po.
Thank you, thank you.
Maraming salamat po. Palakpakan po natin si Atty. Panelo. Maraming salamat po sa inyong mensahe. Lalo pong tumitibay ang aming kalooban at paninindigan para sa layunin na ipagtanggol natin ang ating karapatan bilang isang mamamayan ng ating bansa. Kaya po maraming maraming salamat po sa inyo pong napakabuting mensahe. Kaya maraming salamat po sa inyo. Gumilid muna po tayo para hindi po tayo makaabala sa iba. Okay? Yung mga kabahagi po ng ating layunin na gusto pong magsabi po ng kanilang damdamin, inanyayahan po namin kayo na lumapit po dito para po magbigay ng mensahe lalong higit sa mga taong nandito ngayon na nakikinig kung ano po ang layunin ng bawat isa at kung ano po ang pinaglalaban natin. Yan po.
Okay, kaya po maraming maraming salamat. Meron po ba kayong gustong sabihin? Maaari po kayo lumapit sa amin at ibibigay po namin sa inyo ang mic para po isalaysay po ninyo ang inyong saloobin sa layunin natin na nandito tayo ngayon. Kayo po ba, sir? Ano po mensahe ninyo? Meron po ba? Oh, sino kaya yon? Sino kaya? Alright. Ayan, ha? Okay. Alinsunod po doon sa sinabi po ni Atty. Panelo, okay, na sobrang pagod at naranasan po ng ating Vice President, okay, sa 48 <laughs> hours po na sila masyadong na-stress. Okay, sila po ay nagpapahinga ngayon. Subalit si Atty. Lopez po ay takot na takot pa rin po sa kaganapan na nangyari kanina. Bagkus po